Good afternoon, mga idol. Ngayon ay may nagtatanong sa atin kung paano kumuha ng ATM GCash card, yung pinost ko dati. Ito yung gagawin, mga idol. Pagka-open nyo sa GCash account nyo, yan, lalabas yung ganito. Tapos makikita nyo dyan, mga idol, ang view all. Tapos i-scroll nyo lang pababa. Tapos may manage. Makikita nyo yung card. Click nyo yung card, mga idol. Maglo-loading lang yan. After ng pag-click nyo ng card, mga idol, ito yung lalabas. Order a GCash card. Click nyo lang yan, mga idol. Tapos ito na lalabas, order a card. Sabay click nyo yan. Tapos send me a card. Bali, di ko na i-next, mga idol, kasi nakakuha na nga ako. Kaya kung bago lang kayo, i-next nyo yan. Tapos yung pay pala, idol, ay nasa 250 pesos. I-next nyo lang yan, mga idol, at may pipill upan kayo. At yun na yun. Makakuha na kayo ng, makaka-order na kayo ng card. Yun lang, mga idol, madaling madali lang kumuha. Balik nyo lang, mga idol, at saka gawin nyo na para magamit nyo rin in case of mayroon kayong mga laman sa GCash.